<clears throat> Ang pangit ng almusal ko. Bad vibes agad. Pag nasimulan pa naman ako ng bad vibes, putya, dire-diretso na eh. Nararamdaman ko. Parang hindi na maganda yung araw ko. Buong araw sira na agad. Kahit hindi pa tapos yung araw. May kupal kasi. Mayabang magsalita. Mataas lang ng konti yung ano eh, posisyon. Akala mo may-ari na ng bahay kung mapagsalita eh. Alam niya yung pangalan ko. Alam ko yung pangalan niya. Pero di ko na sasabihin. Kung mapapanood mo to, kupal ka, tangina mo. Naninita nang wala namang katuturan. Hindi naman ako late. six forty-five in toolbox. Pagkadating ko, six forty-five, nagbihis lang ako. Eh, hindi ako nakaabot kasi nagbihis pa ako eh. Yung kupal na timekeeper. Bakit hindi ka nag-attend ng toolbox? <laughs> Sabi ko, di sir, kasi sakto nagbibihis na ako nung nag, ano ka eh, pumalo ka ng ano eh, bating-ting. Sa susunod, huwag kang ganyan ha. Sa susunod, babawasan kita. Sabi ko sa kanya, ayos ah, bakit babawasan mo ako? Hindi naman ako late. Tapos sabi niya bigla, ay nako, huwag ka na mag-ano. Sabi niya sa akin, ibig sabihin, ay nako, huwag ka na magpaliwanag. Kupal, di ba? Hindi lang ako naka-attend ng toolbox, babawasan niya ako. Engot ba siya? Babawas niya, tapos ibubulsa niya na. Ang kapal ng mukha. Shit. Kaya kayo, kung katulad niya kayo, tanggalin niyo yan sa sarili niyo. Hindi naman kayo yayaman sa ganyan eh. Hindi naman kayo bibigyan ng lottery rito kapag nag feeling stricto kayo. Matapang pa siya sa ano eh, sa engineer. Nag-iisang kupal lang yun, nag-iisang kupal lang. Hmm, marami rito mabait. Yun lang talaga isang kupal. Binabantayan yung mga ano, yung mga pagkakamali ng tao. Hindi naman ano, hindi naman mabigat. Mga simpleng bagay lang.
Meron nga yun eh. Kasama ko nakaraan, dito rin. Sinita niya. Ba't ang tagal mo mag-C R? Sabi niya, tumingin sa orasan. Ang tagal mo sa C R ah, seven minutes ah. Hindi ako yun ah, <laughs> kasama ko. Paliwanag, paliwanag siya. Kumbaga, pati sa pa naman sa pag umetyas kasi siya eh. <laughs> Sinisita niya, seven minutes daw ang tagal. Putya, ako nga eh. Minsan thirty minutes pa ako sa bahay. Pero, di ba hindi naman ganun ka ano. Kumbaga naghahanap lang siya ng butas. Bida-bida. Bida-bidang kupal. Hindi naman bagay sa mukha niya. Mukhang tukmol eh. Pag naka-face mask, Chicano. Ay, Chicano. Ba yun? Chinito. Puki ng ina, pagtanggal ng face mask, mukhang Shih Tzu eh. Dapat ang binabantayan niya, yung mga nagnanakaw, mga nagdodroga sa site, meron ganyan eh. Meron ganyan kasi tagal ko na rin nagtatrabaho. Kaya alam ko yan. Hindi ako nagdodroga, puki lang ninyo. Marami akong nakikita ganyan. Nagchichongke, nagsashabu. Alam nila yan. At alam ko rin yan. Kadalasan pwestuhan nila yan sa C R. Puki ng ina, maglalak ng pinto. Pag kumatok ka, five seconds binuksan, ibig sabihin, gumagawa siya siguro sa likod ng pinto. Pero pag natatagalan yun magbukas, alam mo na, nagliligpit yun. Siyempre, nililigpit yung foil. Nakakahiya eh, no? Yun ang bantayan mo, kupal. Hindi yung mga simpleng pagkakamali lang. Sip-sip ka kay sir eh. Pangit ng ugali mong hayop ka eh. Pare-parehas lang tayong trabador. Napakakupal mo. Marami rin dito, hindi nagtutuwa sa'yo. Tangina, kami pawis na pawis kakatrabaho. Siya nanonood lang ng reels oh, yung mga, mga babaeng labas dede sa, sa reels. Cellphone, cellphone lang siya, nakaharang pa sa pinto. Kahit dinadaanan namin mga trabador, puta dun lang siya, pakit lang siya. Kupal, di ba?
Doon ka mag-cellphone sa pwesto mo. Sa tago, hindi yung sa harap ng mga trabahador. Puta kami, nagpawis na pawis. Ang init-init. Ikaw sa cellphone-cellphone ka lang. Ka ba nahiya? Hindi na nga maganda yung mukha mo. Hindi pa maganda yung ugali mo. Ano na? Hindi ka nakakatawa. Pag napanood mo to, alam mo na kung sino ka. Wala akong pakialam sa'yo. Tagatingin ka lang naman ng oras eh. Tagabatingting ka lang ng bakal. Kami nagtatrabaho, nagpapaganda kami ng bahay. Ikaw, abang ka lang. Kaltas-kaltas, bubulsa mo lang yun, ang kapal ng mukha mo. Tigilan mo nga ako.